We've grown up from a silent waving team.
Bahagi ng self-improvement ay ang pagiging maganda at mabango. At dito, gumagamit ako ng hair mask ngayon as a way para mas mabilis yung shine ng buhok ko dahil nagde-dry siya dahil sa dami ng lockdown.
Itanong mo sa akin, sino aking
At ang ginagamit ko naman sa pagpapakalinis
Add nyo to guys. Q C area order na kayo dyan.
Oh my God, sobrang sarap ng afritada ni Tatay.
Thank you, Ate Gina, Ate Lani.
Kaso lang bawal na ako magsandok ng kanin.
Thank you, M J. Thank you, Sal.
Mag-workout pa ako mamaya at saka reduce talaga.
Thank you sa collection. <laughs>
Sobrang sarap talaga. Iba talaga siya magluto. May pagmamahal. During lockdown, mas na-maintain ko po ang pagiging fit. Nag-workout po ako, hip-hop abs, pati po yung mga basic taekwondo, meditation namin, facial massage, at kung ano-ano pa po.
Thank you, Neil Dash Hair. The Cannaman. Alam mo yan, friend. Alam niyo yan, teammates.
Kasi po kailangan ko maging fit, lalo na pag na-invite ako sa free lunch.
Four months na.
Hi my dear baby girl, happy birthday.
Silent team, waving.
Bahagi po ng self-improvement ay ang pag-workout.
Thank you sa shoutout kanina, Angeline.
Ako po yan.
Saka Amor.
Nag-workout po talaga ako.
Congrats.
Minsan po nagja-jogging kami ng buddy ko dun po sa Oval, dito po sa Dinalupihan, Bataan. At ilan po sa mga workout shoot ko, ito po. Say hi to Tatay! Okay, Pressy, it's your turn.
So, ay, pulutan mo na?
Oo.
Kailangan sa matatanda, control. Pwede ba hanggang tikim lang?
Tikman mo na, bilis!
Ayos ba? Mm. Walang kasing sarap.
Nax! Ganyan ako katamis magmahal sa nanay ko.
Kaaya-aya. Katakam-takam.
At mamaya, titikman naman ng aking tunay na nanay.
Pwede ba? Control lang. Hello, ito. Ah, tikman ninyo ang mango jelly cake. Wow.
<laughs>
Panlaban sa diabetic. Dahil sa tamis. Pag matanda, pag matanda ka na, control sa matamis.
Ganyan naman ako katamis magmahal sa nanay ko. <laughs> Tikman mo na, bilis!
Hanggang tikim ka lang, di ba? Oh. Oh.
Hello po sa inyong lahat at kumusta po kayo?
How's Monday nowadays? God bless you always with all your undertakings in life. Hope for your success. Eh, tama na yung English ko ah.
Parang yung status mo lang ah.
Yeah, hope for your success with all your undertakings in life.
Sir Eric and Ma'am Nora Palacios and Net twenty-five, thanks!